Good morning, good morning, good morning, good morning, mga boss. Welcome diri no sa atoang Facebook page sa Boss Kay Swertres Guide. Mahatag ta karon og combination, mga boss, para sa atoang pang all draw guide karong adlaw, adlaw na Domingo, petsa July 20, 2025. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta no gahapon sa 3D National ay atong proceed sa atoang pang all draw guide today. Okay. First draw, 670. Congrats on the spot, Rumble Community Channel. Okay. Community Channel, congrats on the spot, Rumble. Sa mga member diya sa akoang GC sa Community Channel, congrats, no? Sunod, 856, mga bossing, congrats on the spot, Rumble. Schedule rest back gahapon, no? Nani siya sa akoang post sa Facebook page, no? Kung wala pa mo kabalo sa akoang Facebook page, lantawan na ninyo, mga boss, no? Og follow na mo dito sa atoang page, okay? Sa YouTube na i-link dito sa akoang Facebook page. Sa mga wala pa kabalo, natay link, no, sa YouTube nato. <clears throat> Tuwa dito na gibutang tong link sa akoang Facebook page, mga boss. Okay? Dayon sunod, 785, congrats on the spot, semi code, no, sa nigawas na 543. Okay, 543 semi code 785. Congrats, 3 hits ta, mga boss, gahapon sa 3D National. Okay, proceed ta sa atoang all draw guide para karon. Hatag gyapon ta og upat ka combination pang all draw, dayon pamitsa og missing. Paki-share lang ko, mga boss, sa atoang video, no, para sa makita nila ang atoang guide. Natay hot combi, mga boss, for today. Sa mga gusto lang mo sabay, sabay lang. 230, 539, 193. Next, 093. Okay. 3D STL. Pwede patdan. Target Rumble. <clears throat> Okay, muna na siya ito ang hot combi for today, mga boss. Sunod na nato.
Sunod na to ang ato ang pamitsa. Okay, sa mahilig di mamitsa, 720, pwede kayo ninyo nakuhaon. Og 729, pwede pod kay wala pa sad kagawas mga bossing. Na natay missing number 1 2 3 4 og 9. 143 kuhaon nako. Dayon 439. Okay. And the rest ana niya mga boss is 149, 142, Escalera 234, Escalera 123. Okay. Dayon 242 ay 249. Okay, 249. Dayon 913, 912. Depende na ninyo mga boss, basta daghan yung combination na ning sa missing. Okay. Akong best ani is kini rang duha. Kung hotdog ninyo tanan, 129, 139. Muna ni, no? Ang missing nato mga boss. Eskalera duha ka buok. Dara, dara. Ang back ani is kini 129, nigawas na ni. Pero kanang wala pa kagawas, 139, 14, 142, 149 og 249. Dayon labi na ni, no? Pwede na ninyo kuhaan mga boss. Pero best na ako kanarong duha. Pero kung di na ninyo bet, pili lang mo diri sa kilid. Okay? Next ta. Natay pasakay. Pasakay numero 3. Nindot niya itong pasakay mga boss. Okay. 327, 328. Pili lang ninyo kung unsay bet ninyo mga bossing. Okay, muna ta sa itong pasakay. Sunod na nato. Ang eskalera nato og double i-post ra nako mga boss sa Facebook page siya. Follow na mo dito kung wala pa mo ka-follow mga boss. Boss Kai, no? Boss Kai Suertres. Sunod, dayon ang link dayon, no? Ang link ibutang nako mga boss sa kuan, sa comment section sa mga wala pa ka-follow, no?
Best trio na tay trio 3 dayon 8. Okay, target G's, pwede sad mo diya mag-trio all. Okay, kana lang mga boss, dayon ang ato ang link sa Facebook page nako, no, na bag-o. Ibutang lang nako sa comment section, no. Lantawa lang ninyo dito. Okay. Mura na siya o salamat, amping mo always and God bless. Okay? Paki-share lang ko mga boss o paki-like. Bye-bye.